Ayan, isang magandang umaga po sa lahat. Isang magandang umaga sa lahat ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga mahal na manonood. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. O kaya'y isang magandang gabi, magandang tanghali sa inyo pong lahat. Welcome back pong muli, mga mahal kong manonood, sa akin pong munting tahanan na ATS Tambayan. At syempre, kung naligaw lamang po kayo, mga mahal kong manonood, huwag niyo pong kalilimutan, paki-subscribe naman po ninyo ang aking munting channel. At paki-like and share na rin po ng aking video. Maraming salamat po sa inyo, mga mahal kong manonood. Ngayon pong umaga ay magluluto po tayo ng molido. Ayan. Minatamis po ito, mga mahal kong manonood. Pang dessert, ika nga. Umpisahan po natin sa pagbabalat po ng kalabasa. Yun po ang ating gagamitin sa ating gagawing paggawa ng molido o yung minatamis kalabasa po. Ang iba po nito, mga mahal kong manonood, ang ginagamit ay kamuti o kaya ang iba naman ay patatas. Ngayon po, ang gagamitin po natin ngayon sa atin pong gagawing molido ay kalabasa. Kaya kita nyo naman po, mga mahal kong manonood, binalatan natin yung kalabasa. Dahil yun po ang ating gagamitin sa atin pong gagawing pagluluto ngayong umaga. At syempre, mega mega love shout out po sa inyo pong lahat, mga mahal kong manonood. Saan man po kayo ng mundo naroroon, mega mega love shout out po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Ayan po, mga mahal kong manonood, pagkatapos po nating hugasan, papakuluan po natin ito para lumambot po, mga mahal kong manonood. Kailangan palambutin natin yung kalabasa na ating binalatan.
Kaunting ingat lamang po mga mahal kong manonood dahil masyadong puno yung ating isinagawang pagpapalambot o pagluluto ng kalabasa. Ayan, unti-unti na po nating hahanguin o hinahango yung kalabasa mga mahal kong manonood. Talagang mainit na mainit dahil umuusok-usok pa. Kita nyo naman yung usok na talaga namang sobrang init. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking video. Ayan. Yun pong pinalambot natin na kalabasa mga mahal kong manonood, dudurugin po natin yun. At pag nadurog na po natin, ihahalo po natin yung kinayod na niyog. Kinayod po ito mga mahal kong manonood, hindi po ito piniga. Ito po yung ating inihalo sa ating dinurog na kalabasa, yung kinayod na niyog. Hindi ko po alam sa iba kung pag naggagawa po sila ng molido o ng minatamis ay tinatanggal pa po nila yung katas ng niyog o yung gata. Pero kami po ay hindi na po namin ginagata yung niyog. Inihahalo na po namin yon. Ayan, naglagay na po tayo ng asukal. Pwede nyo rin po ito mga mahal kong manonood pagkakakitaan. Dahil kukunti lamang po ang ingredients nito o yung mga sangkap na gagamitin sa inyong pong gagawing pagluluto. Ayan, sinisigurado po natin na halong-halo talaga at durog na durog yung kalabasa.
Pwede rin po itong panghimagas pagkatapos kumain. At pwede rin po itong gawing ulam kung walang ulam. At gayon din po, pwede itong ihanda tuwing may okasyon sa inyong mga tahanan. Ang kagandahan po dito sa kalabasa, mga mahal kong manonood, hindi po siya natigas. Di katulad po ng iba na ating nabibili sa mga tindahan, yung molido ay matigas. Ang gamit po nila noon ay kamote. Pero subukan nyo po itong gawin, yung aming gagawing molido na kalabasa. Tiyak na babalik-balikan po ninyo ang sarap. Ayan na nga po, mga mahal kong manonood, lulutuin na natin. Bagamat luto na po yung kalabasa, kailangan para nating lutuin para po doon sa kinayod na niyog. Yan, mega mega love shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong YouTube channel na ATS Tambayan. Basta Tambayan, ATS po ang inyong pupuntahan. Yan, medyo nakakangalay nga lamang po, mga mahal kong manunood, kapag naghahalo kayo nito. Pero kailangan po natin tiyagaan para maging parehas po ang pagkakaluto. Ika nga, pag may tiyaga, may nilaga. Yan. <laughs> Ayan, kita nyo na po, mga mahal kong manonood, unti-unti nang nagbabago yung kulay ng ating niluluto. At siyempre, unti-unti na rin na lumalagkit o bumibigat na rin yung ating sinasagawang paghahalo.
Ayan, medyo nagkaroon tayo ng kaunting ingay dahil po yung aking mga alaga. Naghaharutan sila dito pa sa ating harapan. Ayan, kita nyo po mga mahal kong manonood, oh. Sa kulay pa lang o sa itsura pa lamang, tiyak na mapapawaw ka na po sa sarap dito. Subukan nyo po ito mga mahal kong manonood. Yung aming isinagawang pagluluto. Molido na gawa sa kalabasa. Yan, kailangan talagang matyaga sa paghahalo. Ayan na nga po mga mahal kong manonood. Luto na at isinali na po natin. Ayan, medyo malagkit siya. Nakakatakam yung itsura niya. Ano po mga <laughs> mahal kong manonood. Yan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong munting tahanan. Huwag niyo pong kalilimutan mga mahal kong manonood na paki-subscribe naman po ninyo ang aking munting kubo. At paki-like and share na rin po ng ating mga video para mas lalo pa po itong i-share ni YouTube. Maraming maraming salamat po. Ayan, papatigas-tigasin po natin yan ng konti. Kasi hindi naman po talaga siya totally titigas yan mga mahal kong manunood. Gawa po ng kalabasa. Pero pag malamig-lamig na po siya, ayan, hihiwain na po natin siya mga mahal kong manunood. Ayan, tiyaga-tiyaga lang.
Ayan, kitang-kita nyo na po mga mahal kong manonood yung itsura nung ating isinagawang pagluluto ngayong umaga. Molido mula sa kalabasa. Kalabasa na pampalinaw ng mata. <laughs> Mega mega love shout out po sa inyong lahat mga mahal kong manonood. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong munting tahanan na ATS Tambayan. Ayan na nga po mga mahal kong manonood, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po, bye-bye! I love you all. God bless to one and all. See you on my next video.